28 big points, 7 rebounds at 7 assists at may turnovers ang nagawa ni Jordan Clarkson matapos nitong buhatin ang ating national team sa laban nila sa Dominican Republic. Viral nga ang video na tila panghihinayang at lungkot ni Clarkson sa clutch points sa FIBA at sa ilang pang social media sa Pilipinas at sa international media. Pero walang question na ginawa ni Jordan Clarkson ang lahat para bigyan ito ang tsansa na manalo ang Pilipinas sa laban. Ayon sa post-interview ni Clarkson ay sinabi nito na breaks of the game. Hindi lang daw pumabor ang mga tawag ng mga referee sa ating Gilas Pilipinas at nagpapasalamat ito sa lahat ng fans na nanonood at sumusuporta sa kanilang mga laban. Hopefully makabawi daw sila sa susunod nilang game bukas sa Angola. Super proud naman ang Utah Jazz at Jazz lead sa sobrang gandang performance si Clarkson. Ibinahagi pa nga nila ang mga highlights nito. Number 1 trending din naman si Kai Sotto matapos itong ibangko ni Coach Chot Reyes. Halos 1 minutes lang naglaro si Kai at nakapag-commit ng dalawang foul at simula noon hindi na siya nakabalik sa laban dahil sa ganda naman ng nilalaro ni June Mar Fajardo at AJ Edu. Hati naman ang opinyon ng mga fans, marami ang galit dahil hindi man lang daw nabigyan ng pagkakataon si Kai na mabigyan ng minuto. May ilang fans naman na nagsasabi na tama lang na hindi na pinaglaro si Kai dahil hindi daw talaga nito kaya makasabay sa pace ng laban sa Dominican. Liability ito sa depensa. Madami naman ang humanga sa ginawang performance ni June Mar Fajardo ngayon sa Dominican Republic. Big revelation nga ang tawag kay June Mar Fajardo ngayon dahil naka-score ito ng 16 points, may 7 rebounds, 5 out of 5 from the field. Sobrang efficient ni June Mar Fajardo at ito na yata ang pinaka the best game nito simula nang maglaro ito sa ating national team. At ayon nga sa post-interview ni June Mar ay sinabi nito na gusto niyang bumawi sa susunod nilang game. Credits din sa napakagandang effort na nagawa ni Kiefer Ravena sa laban, yung hustle at ilang puntos nito na ikinatuwa ng mga Filipino basketball fans. Big highlights din sa FIBA, yung slam dunk ni Rhenz Abando na sinagawan ng mga basketball fans sa Philippine Arena. Sa post-interview naman ng NBA star na si Karl Anthony Towns ay grabe naman ang respeto nito sa ating Gilas Pilipinas, lalo na sa mga basketball fans. Sinabi nito na ibang klase daw ang mga player ng Pilipinas, mga masisipag daw at kitang-kita daw nito sa laban yung passion nito sa larong basketball. Ayon naman sa post-interview ng head coach ng Dominican Republic na si Coach Nestor Garcia ay sinabi nito na sobrang hirap daw ng laban. Mahirap daw kalaban ng Pilipinas at dahil dito malaki ang respeto nito ngayon sa Pilipinas. Napansin pa nito na ang mga bigs ng Pilipinas ay matatalino daw.
Physical maglaro at masisipag. At grabeng effort daw ang ipinakita ng Pilipinas kaya nahirapan sila sa laban. Well, sa totoo lang, napakaganda talaga ng ipinakita ng ating Gilas Pilipinas sa Day 1 ng FIBA World Cup. Ang Pilipinas lang ang Asian team na maganda ang ipinakita sa laban. Yung ibang Asian team tambak, katulad ng Japan National Team at Lebanon. Kaya be proud at suporta pa rin sa susunod nilang game bukas sa Angola na hindi din birong kalaban, kaya abangan natin.